Ngayon ko lang nakita nag-video ko. Hello mga kumarites ko. Pinapak na namin yung orders ninyo. Ito na, napakadami. Thank you so much. Ito kulang pa ng eraser. Ayan. Thank you. Ito bulky. Ah, bali ten kilos na gummy. Tapos ito, ipapak pa lang. Ayan. So, follow nyo kami ha. Jack and Yvonne Online Shop. So, dito si Jack. Nagpapak. Upo tayo dito. <laughs> Kasi isa na lang naman yung hindi yung kailangan kong i-prepare. Yan, si Jackie. Jackie! Eto guys, so isang box. Bumili na kami ng isang box nito. Yan, Dodo, mag-check out na kayo niyan. Isang box yan. Mag-check out kayo nito sa Shopee video. Kasi para uh, meron kayong discount. Ayan. Dodo.
Magkano kakalabasan yan?
Pang six or seven pesos sa kasi ito eh. Sa iba nga sampu, benta nila. Check, check out na kayo. Dali na lang, pag-usapan natin yung sa Tulfo.
Pag-usapan natin sa Tulfo.
<laughs> Mag-usap tayo sa Tulfo. <laughs> Napanood niyo ba yung, ano, yung pina, pinatulpo nung bata yung tatay niya kasi five hundred pesos lang yung binibigay sa kanyang baon or allowance every day.
Kamusta naman sila?
Tapos nag-react si Jack, kumusta naman daw sila kasi thirteen years old pa lang siya, namatay na yung papa niya, tapos wala, wala siyang nanay, hindi siya inaruga. Hindi ka inaruga?
Hindi.
Kawawa ka <laughs> naman.
Hanggang nagjowa ako, hindi pa rin ako inaaruga.
Tapos, ilan kayong magkakapatid na hindi inaruga ng nanay mo?
Seven.
Seven. We, baka mapanood doon ni nanay.
Ah, alam niya yun. Siya pa nga nagkwento eh. Pag sinasabihan nga daw siya ng mga tao na, "Uy, Marlene, mayayaman na pala yung mga anak mo." O, sagot ni nanay, "Ah, yaman lang nila yun kasi pinaaral naman nila yung sarili nila." Oh.
Da, eh, dapat pinatulpo mo din nanay mo.
Oh, papatulpo ko nga sana yung nanay ko.
<laughs>
Usap lang kami, "Nay, Tulfo tayo."
Eh, kasi, diba, five hundred pesos, yung nasa probinsya nga ang sweldo nila ha, minimum. Depende kung saang probinsya ka. Alam mo, nabasa ko sa Pangasinan, four hundred plus ang minimum, hindi umabot ng five hundred. Dito sa Rizal, hin- hindi umabot ng ano dito. Kasi sa, hindi sa N C R, di ba?
Wala rin five hundred dito.
Kasi akala ko minimum din dito, same sa N C R. Sa N C R, six hundred ten. So, dito sa Rizal, kahit na Parang fifteen minutes lang siya, nasa Q C na kasi kadikit lang sila San Mateo, Rizal. Ano, five hundred, five hundred plus ba or sakto?
five hundred. Hindi ko alam magkano.
'Di ba parang magkapit-bahay lang. So, paano pa yung mga nasa probinsya, minimum is two ninety, three hundred, three thirty, three twenty-five, four hundred, four fifty. Eh siya, wala na siyang gagawin, five hundred.
Samantalang kami ng mga anak na hindi inaruga ng nanay namin, inaaruga namin siya.
Ako nga kahit kailan hindi ako nakakabaon ng five hundred, no. Diyos ko, kahit nung nag-college ako, parang one fifty na yung pinaka malaki sa akin. one hundred fifty pe. Alam ko na ipa, yan, ikuntsaba mo yung nanay mo, love.
Hmm. Nay, patulpo kita, ha?
Nay, patulpo kita na. <laughs> Kasi nagka, ang daming basher ni Idol Raffy Tulfo tungkol doon. Ba't pa kasi i-, inano yon? Ba't pa kasi inere yung ganong klase? Samantalang yung kaibigan ko na na-scam, <laughs> hindi nila in-entertain malaking halaga. Ayaw nila kasi walang kulong-kulong yung ganon, 'di ba? Nakakasad. Tapos pagka ganon. Pero naiyak yung tatay niya, kasi sabi niya mahal na mahal niya yung...
Hmm. Oo, oh, syempre five hundred na nga eh. Ano pa siya?
Kausapin mo nga kasi, sabihin mo na ipapatulpo kita for the vlog lang. Tapos iyak-iyak ka din. Paano ka iyak ka?
Sir Raffy, ano po, ah, parang thirteen years old pa lang po kami. Pinabayaan na po kami ng nanay namin.
Sabihin mo pinabayaan kayo thirteen years old pala.
Tapos nag-aral na po kami sa Raffy ng sarili namin.
Buti nung nasa abroad ka, hiningan ka ng pambili ng cellphone, tapos hindi ka nagbigay, hindi ka pinatulpo. <laughs> Bakit naman papatulpo yung tita mo? Kasi po hindi ako binibilan ng cellphone.
Uy, binilan ko sila ah.
<laughs> Hindi nagbigay. <laughs> Patul-, pa-, patulpo mo, ganon yung mga kinukuha ng Tulfo. Tapos yung mga naghihiwalay na asawa, yung may kabit.
Yung may mga kabit.
Yan, pag may kabit ka, pasok ka sa Tulfo. Pero pag may utang ng ano, may utang ng milyones, wala. Ano sabi ni Xian Gaza doon?
Dapat yung mga ganun, di na nga naman ini-ere kasi
May makarelate si Xian kasi mahirap lang din siya doon. Wala, si Xian Gaza.
saka depende kasi yan sa ano ng magulang. Paano ko nga naman kung wala pang minimum yung sahod ng magulang? Di ba tayo nga madalas nag-uusap tayo tuwing kumakain tayo sa restaurant. Paano na lang yung mga minimum wage earner?
Oy, sa mahal ng bilihin ngayon.
Sa isang kainan namin, minsan five hundred plus.
May nagreklamo nga eh, paano magkakasya yung six hundred ten minimum wage earner mo dito sa N C R, sa Metro Manila. Tapos, ang daming nag-react na mga taga-probinsya. Dun sinabi nila sa comment kung magkano lang yung minimum sa kanila. So, paano pa sila, 'di ba? Yun ngang ano eh, ah, sa kanila daw three hundred fifty lang yata yun. Tapos, ang bilihin, kapresyo lang sa Maynila, 'di ba? An napaka-unfair nun. Kasi, kung tutuusin, nung pumunta <laughs> kami sa Mindanao, yung ibang bilihin, mahal pa. 'Di ba may mahal? Hindi yung ano, may mahal, hindi bababa. Ang, ang mura lang doon, mga gulay, ganyan, isda. Pero sa iba, yung kape, yung noodles, yung sabon, same price lang dito sa Metro Manila, pero mura yung pasweldo. 'Di ba? Paano, paano nangyari yun? Ang, ang lupit nila mag-budget. <laughs> Ay, <coughs> bumili na kayo ng products namin. Click, i-click nyo yung link dyan. Ito yung mga nag-order. Oh, thank you so much.
Hmm.
Ito yung paninda namin.
Ilan pa? Ay!
Um, ano pa? Dalawa na lang, ibabal.
Hmm.
Kuha ka ng pambura dyan. Kulang na lang to ng...
Wala nga pambura eh.
Yung may pantasan na lang na may pambura.
Meron pa sa likod mo isa.
O, dali mo to dyan. Gami po yung paninda namin, mga laruang pambata, may pogs, ayan, pantinda kasi naka-wholesale price po yan. Lalo na kapag mag-check out kayo ngayon sa Shopee video. Less one hundred pesos. Um, applyan nyo ng thirty percent off voucher. Mag-order lang kayo dyan sa link. Available po kami sa Shopee.